Nagdadasal din ba ang mga scientist? At naniniwala ba silang may Diyos? Ayon sa mga tagaulat, si Albert Einstein ay non-observant Jew na ang ibig sabihin ay membro siya ng relihiyong Judaismo. Pero di niya lang sinasagawa ang mga tungkulin ng isang Hudyo. At ang tawag sa kanya ay agnostika o isang taong nasa neutral ground pagdating sa paniniwala sa Diyos. Subalit hindi naman siya kumukontra sa mga taong naniniwala sa Diyos. Pero hindi rin siya kumbinsido na may umiiral na Diyos. At naniniwala si Albert Einstein sa kanyang sarili na walang sino mang tao na makakapagpatunay na may umiiral na Diyos ayon sa kanyang paniniwala. Kaya kung bago ka nga sa ating channel, eh huwag ka nang mahiyang mag-subscribe para updated ka sa mga ilalabas nating kwento. So let me explain. Ngayon, isang araw ng January 1936, may sumulat sa kanya na isang grade 6 student na batang babae na nagngangalang Phyllis. Kumakatawan daw sa sulat na iyon ang buo niyang klase sa katesismo. At ang tanong ng buong klase kay Albert Einstein kung nagdadasal ba ang mga scientist. At ang sagot ni Albert Einstein sa mga bata, pakinggan niyo. Naniniwala ang mga scientist na lahat ng pangyayari sa mundong ito ay bunga ng batas ng kalikasan. Sa madaling salita, hindi nila maaaring sabihin na ang mga pangyayari ay bunga lang ng pagdarasal. Pero dahil hindi naman ganun kaperpekto ang kanilang katalinuhan, binibigyan din naman nila ng credit na kung sino man ang espiritong nagpapagalaw ng universe. At isang espiritong mas superior kaysa sa tao ang tumutulong upang magtagumpay ang mga scientist. At ang paniniwalang ito ay nakahilig pa rin sa science at hindi sa paniniwalang pang-relihiyon. Kaya kung inyong mapapansin, ang sagot ni Albert Einstein ay hindi galing sa kanyang sariling opinyon, kundi sa pangkalahatang opinyon ng mga scientist na para bang nag-iingat siya sa kanyang pagpapaliwanag dahil ang mga nakikinig sa kanya ay mga bata. At ayon sa mga tagaulat, ang sinasabi niya ay ganito. Hindi nagdarasal ang mga scientist, pero naniniwala sila na may superior being na nagpapalakad ng universe. Ang superior being at scientist ang magkatulong na tumatrabaho upang ang mundong ito ay maging maayos na tirahan ng sanlibutan. At ayan ang sinabi ni Albert Einstein patungkol sa kung nagdarasal ba ang mga scientist.
Kaya ikaw na nakikinig, anong masasabi mo sa kwentong ito? Totoo ba o hindi totoo?